'Di ba siya yung kasalukuyan din na ah, municipal administrator, ma'am, si May, dating Mayor Kit?
Yes, kasi nga isa rin yun sa mga sinabi ko or pinangako ko na, um, kailangan magpatuloy ang mga serbisyo na nandyan na, na inilatag na ni Mayor Kit.
Mm.
And then, aayusin na lang natin o palalawakin, pagagandahin kung kailangan.
Hmm. Hmm. Hmm.
So, he's there to ensure, uh, sustainability and a smooth transition and ng lahat ng services.
Hmm. So pero not necessarily naman siguro na uh, he is still the one calling the shots uh, or running the municipal government, uh, Mayor.
Oo nga, eh, ganito yan ha, kahit sa bahay o kahit dito, <laughs> talagang masusunod muna ako.
Oo.
Yun.
Ah, okay. Ayun yun.
Yeah. We have a healthy relationship when it comes to this. I never thought nga na, uh, mag, <laughs> mag-, magkakasama kami sa trabaho in the first place at kakayanin namin.
Mm.
Maybe we're more mature now kaya nagawa namin. So, alam mo yun, uh, he knows and I know how to go about working together. Yeah.
Hmm.